Hello, hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Magandang hapon po, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Naririto naman po tayo. Atin pong kung ikukwento ko naman po sa inyo yung aking mga bumibisita po sa aking mga live. Ito po yung pinangako ko sa inyo na panonoodin ko yung kanilang mga video. Ngayon po, eh, bukod sa isa shout out ko po sila, ikukwento ko po kung ano ang aking mga napanood doon sa kanilang mga channel po. Doon sa kanilang mga video. Nagpunta po ako sa mga channel nila at pinanood ko yung kanilang mga video. Hindi po, kung iba, yung iba po dito, hindi ko po masyadong natapos kasi po mahahaba po. Yung iba naman ay medyo natapos ko po. Ang una ko pong napuntahan po yung kay Melanie Balimbin po. Si Melanie Balimbin po ay nasa Beirut. Nasa Lebanon po siya, sa Beirut, Lebanon. Sa Lebanon, Beirut o sa Lebanon o Beirut, Lebanon, parang ganoon po. Parang ang capital po kasi ng Lebanon ay Beirut. Eh, medyo, kasi po, di ba po ba, ang alam natin eh, medyo magulo po doon kasi para may giyera nga po. Pero noong araw po yun. Ngayon medyo tahimik na po. Kasi po sa kay pong pagpunta doon sa channel ni Balimbin o ni Melanie, eh namamasyal po sila sa downtown po. Ang sabi nga po doon, mamasyal po sila sa downtown. Sa downtown po ng Beirut. Pero may kasama naman po siya, hindi naman po siya nag-iisa. Kaya okay lang po. Ang kanya pong video ay 6 minutes and 56 seconds po. Pero hindi po natin ito matatapos kasi po masyado pong mahaba. Ang ikukwento ko lang po yung aking mga napanood. Eh, maganda po yung kanilang mga pinasyalan. Kaya akala ko nga po magulo doon pero hindi po pala. Kasi nakakapamasyal nga po sila sa syudad, sa downtown po. Yun po ang syudad ng Beirut. Doon po sila, namasyal po sila. Ito po yung video ni Melanie Balimbin. Kaya tuwan-tuwa po ako habang nanonood po doon sa kanyang mga video. Yung mga views po, mga view nung kanilang mga pinuntahan po. Maganda po. Ang kasunod po natin napuntahan si Mimi Beer. Si Mimi Beer po eh mukhang nasa Estados Unidos po yata ito o nasa Australia. Pero hindi ko po masyadong sigurado. Pero English speaking po kasi sila. <laughs> Meron po siyang kasamang mga bata. Namumulot po sila nung tinatawag na pine corn. Aywan ko po kung parang ano po ito eh, parang yung parang ano po, parang atis, parang mais, parang ganun. Kaya pine corn nga po ang tawag. Akala ko nga po ito yung kastanyas pero hindi po pala. Kaya iba po ito. Pero iniipon po nung bata yung kanyang mga napulot, nilagay po sa balde. Binibit. Sipag po nung bata. <laughs> Sipag po sila pare-pareho. May kasama din yung bata, tsaka si ano, galing-galing po. Nalibang po ako sa kakapanood. Kasi kwento ng kwento po yung bata, daldal ng daldal. Ay, English speaking po. <laughs> Kaya tuwan-tuwa po ako habang nanonood.
At ang kasunod po nating napuntahan ay si Just Cooking po. Napunta po ako sa channel ni Just Cooking at nanood po ako ng kanyang video. Ang kanya pong video, ang pamagat po ay Creamy Mango Jelly. 3 minuto po mahigit yung kanyang video. Pero hindi ko rin po natapos. Pinanood ko lang po doon yung kung paano po niya ginagawa yung ano bang pwede natin sabihin doon, yung paggawa po ng jelly, ng mango jelly. At yun, pinapanood ko po kung paano niya ginagawa, pero hindi ko po pwedeng ikwento. <laughs> Kasi po, technique po niya yun, eh. Idea niya po yun, baka pagalitan po tayo. Eh. Sabihin ni Jess, si Kuya Ador, chinichismis yung kung paano ko ginagawa yung mango jelly. Eh, mango jelly. Eh, baka gayahin nyo eh. <laughs> Joke-joke lang po, joke-joke lang. Patawa lang po ba? Kaya, sumama po kayo dito sa aking channel. Manood po kayo dito sa aking mga video. At marami po tayo mga joke po dito. Pa-joke-joke po tayo dito. At ang kasunod ko pong napuntahan yung pong kay M. Villamor Life. Ang pamagat po nung kanyang, ang title po nung kanyang ano, eh, Roaming Around Along the St. Mary's. The St. Mary's, Idaho. Umuulan po nung panahon na yun, umuulan po. Umuulan po nung araw na yun, pero maiksi lang po yung kanyang video. Kaya tinapos ko po yung kanyang video, sinubaybayan ko po, nagbibiyahe po sila, pero nasa kotse po, may biyahe po. Di ko nga po sila nakikita kasi po tumatakbo yung kotse lang po ang ano, ibig sabihin yung sa harapan ng kotse, nandun yata yung video nila. Yun lang po ang nakikita, yung paligid, may mga yelo at saka umuulan. Kaya yun, nalibang din po ako sa kakanood ng kanyang video. At ang kasunod ko pong napuntahan, ang si Maring Kababayan po, si Maring Kababayan Mix. At ano bang pamagat ng kanyang ano, parang part 2, Island Hopping After Parasailing. Huh? Oh, part 2 na po yung kanyang video siguro kasi nakalagay po doon part 2, Island Hopping After Hopping After Parasailing. For sailing, anong ibig sabihin? Pero parang <laughs> sa Bisaya po sila eh. Kasi po yung kanyang ano, yung nasa dagat po sila, sakay po sila ng bangka. Nakasakay po sila ng bangka. At nagkukwentuhan po sila doon, may mga Bisaya po yung kwentuhan nila. Kaya sakay po sila sa bangka. Pero ang ganda ng lugar po, ang ganda ng view. Kasi habang tumatakbo yung bangka, natatanaw yung ano, yung paligid po. Ang ganda po ng lugar. Ganda po ng view nung napanood ko kay Maring Kababayan. Sa bagay, lahat po mga video na aking napanood doon sa aking mga bumibisita po sa aking live, eh, magaganda po ang video. Eh, sana nga po mga ganun po ang lahat po tayo magaganda ang ating video. Lahat po tayo. Kayo man po, nood po kayo ng aking mga video. At kung mayroon po kayong gustong ipa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba ng video ito. At ating pong isa-shoutout yung inyong mga kaibigan, yung mga love ones no po ninyo, mga vlogger o kung sino man po sa pamilya ninyo na gusto niyo ipa-shoutout, i-comment nyo lang po sa baba ng video ito at isa-shoutout po natin. Ayan po. At ang kasunod ko pong napuntahan ay nako, yung pong aking Mami Ling. <laughs> Ang bahay po ni Mami Ling, doon po ako nagpunta. Kaya lang po ang aking napuntahan, ang video na kanyang aking napanood, eh ano po, parang ano po yata ito ni Mami Ling eh. Parang live po yata niya to. Ang pamagat po eh love story. Love story po ang pamagat. At may doon po sa ano, mayroon pong mga rabbit, may kumakain po doon na rabbit. Parang sa plaza po yata yun yung rabbit na yung kumakain po ng ano. Kakain na po yung dalawang rabbit, nagsasalo po sila doon sa ano, para pagkain rabbit nga po. At ang pinakamaganda po doon sa love story na sinasabi, yung kanta po. Yung kanta po doon na ano, where do I begin to tell the story of how great the love can be? Sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love so bring to me. Kaya lang, <laughs> hindi ko po alam tapusin yung kanta niya. Pero ang ganda-ganda po ng kanta. Isa po yan sa mga paborito kong kanta. Kaya lang po, ano, hindi tayo paborito ng kanta. <laughs> Tayo lang ang may gusto lang natin ng kanta, pero yung kanta ayaw po sa atin. At ang kasunod po natin napuntahan eh, si Eva Mix Vlog. Si Eva Mix Vlog po eh, ano, gumagawa po siya ng ano, ng chicken sandwich po. Ang pangalan po ng kanyang ano eh, pata, ano itong patayer? Bakit patayer? <laughs> Papatayin mo na yung manok kasi chicken nga po. <laughs> Patayer with chicken sandwich. 5 minuto po mahigit yung ano, nagpapalaman po siya ng sandwich. Maraming maraming sandwich yung kanyang ginagawa. Nakakatuwa po habang nanonood po ako sa kanya. Kaya <laughs> sabi ko ganyan, ganda-ganda nga ako ng ginagawa ni Eva. Pinapalaman niya doon sa sandwich yung ano, yung chicken. Kaya lang, ayun nga, yung patay, <laughs> ano yan, pamagat eh. Patayer. Patayer yung kanyang ano, yung kanyang title ng kanyang ano, yung kanyang video. Kaya <laughs> sabi ko, papatayin mo na yung manok bago. Siyempre po, papatayin mo na yung manok, luluto, saka ipapalaman doon sa gagawin chicken sandwich. <laughs> Joke-joke lang, Ibs. Salamat, salamat sa iyo, Ibs, sa mga pagdalaw mo sa aking live. Lahat po itong mga ito na binabasa ko po na Sinasabi ko po, kinukwento ko po, lahat po ito ay mga pumupunta po sa mga live ko. At tuloy nga po na pangako ko na kapag pumunta po sila sa live ko, ipupuntahan ko rin po yung kanilang bahay, yung kanilang channel, at manonood ako ng video at ikukwento ko po dito, ibibideo ko po at para mapanood po ninyo. Katulad po niya, katulad kay Ate Ling, hindi niya alam kung ano yung ginagawa ni Eva. So ngayon alam na niya na <laughs> ganun na ginagawa ni Eva. Tapos ang kasunod ko pong napuntahan yung si Josel po, ang pangalan po ng kanyang channel ay Josel in Hong Kong. Doon po sa ano sa ang sabi po niya sa ang title po ng kanyang ng video na napanood ko, "Come with me to eat." Sabi niya, "Come with me to eat." At doon po sila nagpunta po sila sa Japanese restaurant po. Pero naku, napakasarap po ng pagkain doon sa Japanese. Kahit hindi po ako nakatikim <laughs> pero nabusog po ako sa dami po ng pagkain. Japanese restaurant. Dami kang mapagpipilian, ang daming choices, daming choice na pwede mong piliin. Eh, sabi mo na, ito mura lang to, sabi niya ganyan, $60 lang, Hong Kong dollar. Kasi parang nasa Hong Kong po sila eh. Nasa Hong Kong sila. Kaya, 60 Hong Kong dollar, eh, hindi ko po alam kung magkano sa peso yung Hong Kong dollar. Kasi kung 60, kino-convert ko po dito, pag 60 euro, eh medyo mahal po. Kasi po parang, ay, hindi, mura lang din po. Kasi pag 60 euro, times 60, aber 6 times 6, 6. Nasa ano, nasa mga halos 400 pesos lang po. Ay no, 60 euro eh. 4,000 pala, nasa mga 4,000 pesos. Ay mura nga po pag 4,000 lang. Kasi po ang dami, ang sarap ng tinitingnan ko, ang sarap po eh. Yun po kay Josel in Hong Kong, ang sarap-sarap po nung kanilang kinakain. Ang kasunod ko pong napuntahan yung ano po, yung kay Chuningning Vlog. <laughs> Chuningning Vlog. Ano po ito sa Pilipinas po ito si Chuningning. Pero ang ganda-ganda po ng lugar, sa Pangasinan po ito eh. Nakalagay po doon sa kanyang title eh, Old Rocks Viewing Bolonias, Pangasinan. Bolinao pala. Bolinao, Pangasinan. Medyo ano lang po, medyo maiksi lang yung kanyang video, isang oras at 50, parang 2 minuto lang po. Pero may ano po doon, may swimming pool po doon, may saka sobrang ganda po. Sabi ko nga pag one time eh makapasyal po ako doon. Sobrang ganda po. Parang old ano eh, parang lumang style po ng mga lumang, parang lumang panahon po. Kasi ang gaganda po ng bato, tsaka yung bato, yung style po ng bato, parang sinaunang panahon. Parang old rock po ba? O nakalagay nga po dito old rock nga. O Old Rock Viewing, Bolinao, Pangasinan. Ang ganda-ganda po ng lugar. At ang kasunod po natin napuntahan ay kay Philippine Island USA Adventure.
Doon po kay Philippine Island USA Adventure, ang pamagat po ng kanyang video ay The Whidbey Island, Washington State. Whidbey Island, Washington State. Sa mukhang sa Amerika po ito, sa Washington. Ang pamagat po ay Waves, The Waves. The Waves. Ibig sabihin mga alon. Pero ang haba po, <laughs> 15 minutos at 2 segundo po. Kaya hindi ko po tinapos kasi po sobrang haba. Siguro nakakalahati po ako. Kasi naghintay po ako na kasi nga ang pamagat po nito eh The Waves. Akala ko may mga alon pong malalaki na yung talagang malalaking alon. Pero hindi po, tahimik lang pala. Pero may mga alon po, parang normal lang. May ano, siguro para doon po sa lugar nila, talang ano na po yun. Maalon na po yun. Pero pag sa Pilipinas, <laughs> ano po yun, simpleng alon lang po yun sa Pilipinas. Pero doon po sa lugar nila, maalon na siguro po yun. Kaya yun po. At ang pinakamaganda po dito, nung bumisita po sa atin si Philippine Island Adventure, nagpa-member po siya. Yun po ang <laughs> nagpa-member po siya. Nagpa-member po siya sa ano, yung tinatawag pong channel member po. Yun po, nagpa-member po siya sa Kuya Dor Channel po. Nagpa-member po si Philippine Island USA Adventure. Maraming maraming salamat sa iyo, Philippine Island USA Adventure. Maraming maraming salamat po sa pagpamember mo sa aking channel. At asahan niyo po na lagi ko pong panonood ng inyong mga video. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat. At maraming maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Pasensya na po kayo. At yun po ang ating kwento sa ating mga panonood po sa inyong mga video. Yun po ang inyong mga video na aking pinanood. Yan po ang mga istorya. Sa susunod po, manonood po ako uli ng inyong mga video. Yung mayroon pa po ako dito mga hindi napuntahan kasi po medyo marami-rami na po kayo. Marami-rami na po ang mga nagpunta po sa aking mga live kaya hindi ko po napuntahan lahat. Kaya maraming maraming salamat po. Ito po ang aking mga napuntahan. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na muna. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye.